Maraming tradisyon at gawain ang nakaugnay bilang pagbibigay pugay sa Mahal na Birhen ng Soledad. Isa na dito ang Prosesyon del Silencio. Ito ay ginaganap sa araw ng Biyernes Santo pagkatapos ng Prosesyon del Entierro. Sinasagisag nito ang pag-uwi ni Maria pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang anak.
Makikita mo talaga na yung mga tao, yung kanilang malalim na pagmamahal kay Maria, na kung saan sinasamahan nila si Mama Mary sa kanyang pag-isa after nang mamatay ang kanyang anak. Yung maraming symbolism na talaga makikita mo yung kahulugan ng kanilang debosyon, no? Yung pagsusuot nila ng damit na itim, sabi nakikiramay sila kay Mama Mary, yung paglakad nila ng yapak, makikita nila sa sakit na dinaranas ng soledad.
When I was there, alam mo, naiyak ako ng first time ko pumunta doon eh, kasi I found it solemn, no? Kasi di ba, lalo na ngayon mga posisyon, walang karampila, maingay, habang nagpo-posisyon, nagdadaldalan. When I attended the Silencio, kinikilabutan ka kasi napakatahimik.
At yung pinakamaganda ay yung pagdarasal, yung pagbasa nung luma para sa soledad, no? Nakita mo doon yung pagdadalamhati, inilahad doon yung pagdadalamhati ni Maria at yung kanyang panawagan na sana'y pahalagahan ng tao yung sakripisyo ng kanyang anak. So para sa akin, very meaningful yun. Kasi doon ko lang nakita yun eh. Doon lang meron tayo sa Cavite City. Very unique, no? Very unique. And it shows the love and devotion of the Caviteños to the Soledad, wherein hindi lang ito basta ritual, no? Ito ay nanggagaling talaga sa puso. You can really feel yung emotions that the people are really suffering with Mary and that they are really one with Mary in her solitude.
You should experience Silencio kasi ito yung bagay na hindi natin nararanasan outside of Cavite. Kaya sana pumunta kayo and experience that. Beautiful.
Nang simulan ng Cofradia de la Inmaculada Concepcion ang Intramuros Grand Marian Procession, naging isa sa mga unang kalahok ang La Virgen de la Soledad de Porta Vaga.
Nung makita ko at isang beses na umattend ako ng prosesyon ng Soledad sa Intramuros, nakita ko kung gaano ipinagbubunyi, kung gaano ang partisipasyon ng buong Cavite na dumarayo diyan sa tuwing Disyembre, diyan sa Intramuros. At nakita ko kung gaano nila ipinagbubunyi ang mahal na ina.
Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga. This image of Our Lady of Solitude is believed to have been cast from a sinking vessel at sea and swept ashore to Cavite. One story tells that a soldier at the north seawall of the port of Cavite saw a silken scroll being tossed by the waves. He retrieved it and saw that it bore the image of a Virgin of Solitude. This image is enshrined in San Roque Parish, San Roque, Cavite City.
Sabi nila, nagpakita ang mahal na Birhen sa mismong gobernador ng probinsya ng Cavite, si Don Juan Salcedo y Mantilla de los Rios. Yung panahon na yon, ang gobernador ay masama rin ng pakiramdam. Kaya nagbilin siya sa mga sundalo niya na siya ay magpapahinga, huwag magpapapasok ng kahit sinong tao. Kung kailan na nagpapahinga ang gobernador, saka naman may kumatok sa kanyang pintuan. Puwan niya isang matandang babae na nakaitim. Nakikiusap yung babae, kung maaari sana, ipagdiwang ng buong rangya ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Soledad pagdating ng Nobyembre. Pag yan ay ginawa niyo, huhupa ang cholera epidemic. Yung gobernador naman, sa labis niyang pagkainis at nagambala siya sa pamamahinga, kumuha siya ng 5 gintong coins at ibinigay niya sa babae. So, nung hapong iyon, nang mabuti ng pakiramdam niya, nagpunta siya sa simbahan ng Birhen. Matapos siya magdasal, natagpuan niya doon sa harapan ng Birhen, naroroon yung panyo na kung saan nandun yung 5 coins na kanyang binigay. Binigyan ng order ng gobernador na ang lahat ng mga bayan-bayan sa buong Cavite, bawat bayan nagpadala ng kanilang mga delegasyon, yung mga opisyalis ng kanilang bayan, kanilang kura paroko, at banda ng musiko. At lahat sila ay tumulong upang tustusan yung marangyang pagdiriwang ng kapistahan. So ito rin marahil ang himala na naging dahilan upang tunay na maging patrona ng buong probinsya ng Cavite ang Birhen de la Soledad. Mula noon, naging marangyang-marangya ang pagdiriwang ng kapistahan ng Mahal na Birhen. Nung gabi, lahat ng kalye na dadaanan ng prosesyon, nilatagan ng alpombra, at ang bawat kalye ay punong-puno ng mga Chinese lantern. Kaya maliwanag na maliwanag yung lahat ng kalye na dadaanan ng prosesyon.
Mama y papa, very, very active ese con la fiesta. Dos veces ya queda president papa na fiesta.
Bago kasi aquel si la Virgen, estaba tiene uno que cerca na gangli donde tiene que si como garaje, aquel donde aquel carro de la Virgen, eso ya tiene cuando eso tiene eso es in charge mi mamá y papá para flores todo que es hasta cuando acaba morir Padre Pedro. Basta con aquel Padre Pedro aquel.
Cuando yo chiquito, pirmi yo ta mira kel ta echa el corona de la Virgen, pirmi cuando fiesta, ta mira yo con kel hombre grande, bonito el ropa, cuando ta subi na banca de la Virgen, ya habla yo sana chini dia yo naman sana queda parte de la Virgen. Cuando ya liga el tiempo, el padre de la iglesia ya queda close conmigo, alla yo ya chini parte con la Virgen. Ya dale conmigo el pagkakataon para pudi dale muda con ele. Cuando unang subida yo na banca de la Virgen, mi rodillas, no yo sabe kung kilaya yo talaga di si ano. Por causa tang impulsyon del mucho hall del gente, cuando fiesta, y cuando yo tabaha, y cuando yo di kita ya con el ano de la Virgen, ya habla yo con la Virgen, gracias ya dale tu conmigo pagkakataon para yo queda parte de tu vida.
Lagi kami namimiesta ron. Tapos parang lagi nakakarahuyo na kung ba't ang dami-daming tao, tapos traffic na traffic, ang dahilan pala ay siya. Yung kanyang kapistahan talagang pinagdarayo sa buong probinsya. No? Na sa tuwing pupunta ako doon, parang rahuyong-rahuyo ako. Bukod sa tuwang-tuwa ako sa kampanang kakaiba, talaga antigo, sa awit ng Reina de Cavite, tapos yung dami ng mga taong sumasama sa posisyon, tuwang-tuwa ako doon.
Ta habla nanay antes al fiesta, dimbalka el mga gente alla na barco de Luis Yanco, grande kel barco. Todo el gente de Manila, kasi pag ya habla ele fiesta de Cavite, como tatarantal mga gente anda aqui na Cavite. Al mga de Cavite naman, para si handa. Mucho, mucho talaga. Eh, no lang mucho, sabroso, sabe naman este del mga de Cavite para prepara. Grandioso al handa dilo. No lang uno, tiene pa lechon, tiene morcon, tiene flan, tiene dulce ubi. Talagang, y al mga gente, di come aqui na casa, di si pa retira.
Inabot kong napakasaya ang Cavite City. At isa siya napaka Populated siya na talaga namang dahil andyan yung mga Amerikano, yung base, kaya napakasaya dyan. At dyan kaya ako maganda kung piyesta en grande.
Ta acorda pa yo antes, tiene so 3 semana fiesta, 3 semana celebracion del fiesta. El primer semana is para del mga bisita, y el segundo para del familia, el ika-tres del mga gente ta hace tienda candela. Alegre alegre talaga el fiesta. El traffic, umpisa na Bacoor hasta aqui na Cavite City. Talagang di pasa este di trabajo. Si no se di vini aqui temprano, no se di puede alcanza el misa.
What makes Cavite very, very nice, particularly, is during the month of May and November.
Why?
We have our town fiesta in November. We used to have the town fiesta, the city fiesta in Cavite, 4 consecutive Sundays in November. One Sunday is for those selling candles. One Sunday is for the genuine Caviteños, you know. One Sunday is for the mixture of people residing in Cavite. But now we've cut it to only two Sundays, 2 weeks.
And they're big fiesta.
Because, you know, the Caviteños, even if they don't earn much, basta fiesta yan, talagang they spend, they splash, you know. Anybody can eat in your house, in the house. During, that's something unique also of the Caviteños.
Alang bata ka pa, you look forward to the fiestas kasi that's the only time you see people that you haven't seen, you see relatives, you see loved ones, and parang pinagsasama-sama niya lahat ng mga magkakamag-anak, mga loved ones mo sa buhay, nagsasama-sama tuwing fiesta ng Cavite. Kasi hindi pwedeng hindi kami dinadayo talaga.
Sa kasalukuyan, ang kapistahan ng La Virgen de la Soledad ay ipinagdiriwang sa ikalawa at ikatlong linggo ng Nobyembre. Sa dalawang linggong ito ay nakapaloob pa din ang mga tradisyong ipinamana ng mga naunang Caviteño, tulad ng karakol, 9 na araw na pagnonobena, grandyosong prosesyon, at mga misa. Ang motorcade ay ginaganap tuwing Biyernes bago ang unang kapistahan. Ang tradisyong ito ay nagsimula noong Agosto taong 1984 nang mahanap at maibalik sa kanyang lungsod at lalawigan sa pagsusumikap ni Ginoong Antonio Nazareno.
Taon-taon, ako ay pinasasama ni Padre Pedro Lerena, naging Monsignor yon, sa Karakol. Pagkatapos pinoprosesyon hanggang makarating sa simbahan. Taon-taon ako nandun tuwing Nobyembre para sa Karakol.
Nagsimula ang karakol ng La Virgen de la Soledad noong taong 1932 sa pamumuno ni Ginoong Jose de la Cruz na siyang itinuturing na ama ng unang karakol sa Cabuco. Ayon kay Dr. Isagani Medina na isang kilalang Kabitenyong historiador at manunulat, maaaring ang karakol ay nagmula sa salitang karakowa na ang ibig sabihin ay isang uri ng sasakyang pandagat. Bago ang digmaan, nagsisimula sa ermita ang prosesyon patungo sa daungan kung saan sumasakay ang La Virgen sa isang bangka at ito'y tradisyonal na aahon sa Kalye Cabuco.
Sa kasalukuyan, ang karakol ay nagsisimula sa parokya ng San Roque at isang misa ang inaalay.
Maging sa Estados Unidos, ay marami ring grupo ng mga Kabitenyo ang nagpo-promote ng debosyon sa Virgen de la Soledad. Every year, meron silang piyesta ng Virgen de la Soledad. Tapos kung paano yung selebrasyon ng piyesta dito sa atin sa Cavite, ganun din. Tapos may prosesyon din sila. May banda rin ng musiko. May karakol, tapos may kasayahan. Pero siyempre, ang lagi ano dyan ay ang Birhen. Pero yan ay pagpapatunay pa rin ng debosyon ng mga Kabitenyo sa Virgen de la Soledad.